Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang ten ways to farm Zeny dito sa The Ragnarok. Okay, so isa sa pinakamalaking problema na kinakaharap natin in-game is yung nauubusan na tayo ng Zeny. Even if namigay sila ng fifty M nung launch, eh mabilis pa rin siyang nauubos since madami nga tayong pinagagastusan. Kaya ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ba ang reliable source natin ng Zeny para naman hindi tayo maubusan. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number one, sell materials. Okay, so gagawin nyo lang to kapag namumulubi na talaga kayo sa Zeny. Yung tipong wala na kayong pang-enhance ng equipments, wala nang pambili ng pots, et cetera. So kapag nag-grind tayo sa field, eh meron tayong mapupulot na materials galing sa mobs. And kung hindi pa kayo nagbebenta, eh sobrang dami niyan sa bag nyo. Punta lang kayo sa bag, sell, then makikita nyo na yung mga materials na meron kayo and kung gaano sila kadami. Pero huwag kang magbebenta ng materials na pwede mong gamitin. Eh ano ba yung paggagamitan niyang materials bukod sa pwedeng ibenta? Dalawa pa lang yung nakikita ko. Una is pwede siyang gamitin pang craft ng headgears para meron tayong pan-deposit sa wardrobe. And pangalawa, eh pwede natin gamitin sa pagka-craft ng cards. Hindi lang sa blue cards, kundi pati na rin sa purple cards. Kaya bago mo ibenta yung materials kapalit ng Zeny, eh tignan muna natin kung mapapakinabangan ba natin siya o hindi. Number two, dismantle gears. Okay, so every time na magdi-dismantle tayo ng gears, eh meron tayong Zeny na makukuha, specifically sa mga white, blue, and purple gears. Sa orange gears kasi, Oridecons and Eluniums lang ang bigay. At eto yung dahilan kung bakit kahit gusto kong mag F two P, eh bumili pa rin ako ng V I P one. Dahil kung pure F two P ka, limitado lang yung pwede mong maloot every time na mag-A F K grind ka. Dahil nga nafufull yung inventory mo. So yung ginagawa ng iba, hindi nila chinecheck yung white and blue equipment sa auto loot para hindi mabilis ma-full yung inventory nila. Ngayon, isipin mo yung dami ng Zeny na masasayang mo through dismantle. Kaya kung meron kang extra, eh I highly recommend talaga na bumili tayo ng V I P one para sa auto dismantle and para libre yung flywing na napakamahal pag binili mo sa Zeny shop. Pero kung wala talaga, eh hindi ko naman kayo pipilitin. Pero magsa-struggle talaga kayo sa Zeny. Number three, Wilderness Expedition. Okay, so ang Wilderness Expedition ay isang guild event na araw-araw ginaganap. Hindi ko lang sure kung kailangan nyo ba ng Agit or Castle para makapasok o hindi. And dalawa yan actually, Wilderness Demon Realm kada eight P M. Papatay lang kayo dyan ng mobs and ng mga bosses. Pwede kayo dyan makakuha ng high quality potions or ng materials pang submit sa Wilderness Preparation para hindi nyo na kailangan bumili sa supply merchant. And Wilderness Expedition kada eight sixteen P M. Ito naman yung papatay kayo ng madaming mimic and mga bro, parang awa nyo na. Kapag nandito kayo, itanggalin nyo yung knockback skills nyo para mas mabilis nating makill yung mga mimics. And papatay nyo sa Edgar, which is may ranking. Depende kung gaano kataas yung D P S ng guild nyo, kung gaano kayo kataas sa ranking. So yung rewards na Zeny dito is R N G. Pero yung kadalasan ko nakukuha dyan is around two hundred K Zeny.
Number four, Wishing Fountain. Okay, so isa to sa mga mini events na meron tayo in-game and R N G siya. So every five or six hours, eh meron kang libreng try. Gagamit ka lang ng twenty K Zeny and depende sa swerte mo kung times one lang ba siya, meaning balik taya lang, walang talo, or magmumultiply siya. Hindi ko lang alam ang maximum pero may mga nakaka times ten daw dito. So easy two hundred K Zeny yon. Pwede nyo rin naman siyang gamitan ng rubies dahil kapag naka ten draws kayo dito, eh makukuha nyo tong normal Zeny gift box na posible kayo makakuha ng five hundred K Zeny. Pero para sa akin, dun lang tayo sa libre since hindi naman yung guaranteed. Kaya huwag nyo siyang kalimutang silipin every five or six hours araw-araw. Number five, Valkyrie's Blessing. Okay, so as you guys know, walang dinadrop na Zeny yung mobs dito sa game, except kapag gumamit ka ng blessing. So kahapon, sixty-four na yung server level, kaya ginamit ko na yung Valkyrie's Blessing ko since nakaipon na ako ng nine hundred ninety-six. Kapag sumobra kasi tayo ng one K, eh masasayang lang yung butal. So kasabay nun, eh gumamit ako ng X P and drop rate guild buffs, yung special and basic X P potions, and sumali ako sa five man party para sa ten percent X P bonus. Bago ko sa gamitin, eh meron akong fifteen M Zeny, sixty-one base level, and thirty-eight job level. And after two and a half hours, eh nagkaroon ako ng seventeen M Zeny, sixty-three base level, and max job level. So nag-gain ako around two point five M Zeny and dalawang buong levels yung tinalon ko. Malaki na yon since wala akong meat skewer na buff and V I P one lang tayo. So sa mga nagda-doubt pa din na hindi effective yung pag-iipon ng Valk Blessing, eh i-explain ko lang. So sa gold, wala siyang pinagbago kung iipunin mo o hindi. Pero sa X P, eh meron. Kada tumataas yung server level, eh mas tumataas din yung X P bonus na nakasulat dito. Gaya neto, each eight thousand seven hundred eighteen X P costs one protection. So ibig sabihin, kung yung value ng isang Valk Blessing mo kahapon is seven K lang, ngayon naman eh eight K na. So tumataas talaga siya over time. And eto din yung dahilan kung bakit hindi nagmamatter kung saang mobs ka nagagrind. Dahil fix lang yung X P na pwede mong makuha per Valk Blessing. Kaya what I suggest, eh doon ka mag-grind sa fast kill and wala masyadong tao para mas mabilis ang grind. Number six, Daily Guide. Okay, so yung sa pag-complete lang ng dailies, eh meron na tayong Zennies na makukuha. And kapag na one hundred percent mo yung daily guide mo, eh makakuha ka ng total of one fifty K Zeny araw-araw. Kaya kung hindi mo alam kung paano kukumpletuhin to, eh panoorin mo muna yung daily routine guide natin. And also, meron din tayong pwedeng makuhang Zennies every week. Specifically, four hundred forty K Zeny weekly. Which, in my opinion, ang konti nun. Pero isa kasi to sa mga biggest source natin, kaya kailangan talaga nating sipagan.
Number seven, Bounty Quests. Okay, so of course, matik na to. Need natin gawin yung bounty quests araw-araw. So yung Zeny na pwede mong makuha ay nakadepende sa rarity ng quest na tatanggapin mo. ten K ang bigay sa white quests, so sixty K Zeny ang lowest na pwede mong makuha. And fifty K ata yung sa yellow, kaya pwede ka rin makakuha ng three hundred K Zeny sa isang araw lang. Kaya what I suggest, eh maging patient tayo. Kung puro puti yung nalabas na quest, eh antayin muna natin siya mag-refresh. And actually, para sa akin, worth it tong gamitan ng rubies. Kahit one to two refresh lang per day, eh okay na yan. Since bukod sa Zeny, X P and Fracons, eh may chance ka pang makakuha ng headgear sa purple and yellow quests. Number eight, Dungeons. Okay, so I think etong dungeons yung biggest source natin ng Zeny araw-araw. And sobrang convenient niya since kailangan naman talaga natin to i-clear daily. So una is yung daily dungeons. Sabihin na nating level fifty-five ka na. Every time na ma-clear mo yung Deep Thicket Hell, eh magkakaroon ka ng seventy-eight K Zeny. Eh pwede tayong makakuha ng six entries every day. Eh di four hundred sixty-eight thousand ang Zeny dito. Kaya huwag nyo nga hayaang mag-cap sa tatlo yung entries nyo para hindi masayang. And syempre, huwag din natin kakalimutan yung Elite Dungeons na two entries per day. And one hundred K Zeny naman kada ma-clear mo siya. So sa dalawang dungeons na to, eh magkakaroon tayo ng six hundred sixty-eight thousand Zeny araw-araw. Sobrang dami. Number nine, Exchange Shop. So kung namumulubi ka na and kailangan mo talaga ng Zeny, eh pwede tayong bumili sa Exchange Shop. Binili yung pera eh, no? Una is Daily Shop. Pwede tayong bumili dyan ng ten K Zeny for five daily tokens. Pwede mo siyang bilhin unlimited times. Depende na lang kung marami kang daily tokens. Sa Endless Tower Shop, ten K Zeny for five Silver Coin of Pride. Unlimited times mo din yan pwedeng bilhin. Battlefield Brawl Shop, one K Zeny for one Valor Badge. Wala din siyang limit. And sa Friendship Shop, one K Zeny for two friendship points. Hanggang twenty lang ang pwede mong bilhin araw-araw. And last but not the least, number ten, World Boss. So yung pwede mo makuha dito is depende sa kung gaano kataas ang ranking mo. Damage-based nga pala ang ranking. Pero sabihin na natin mahina ang damage mo sa boss, hindi yan problema. Dahil sa pagpa-participate pa lang, eh magkakaroon ka na ng one hundred K Zeny per run. And may chance ka pang makakuha ng ten K Zeny sa World Boss Chest. So, nagsaspawn nga pala ang World Boss two times a day, eleven thirty sa umaga and ten naman sa gabi. So, kung gagawin natin to araw-araw, eh guaranteed yung two hundred K Zeny natin. So, yun. Baliwala ang mga tips na to kung grabe ka namang gumastos ng Zeny. Kaya ang gawin mo lang muna is yung mga guaranteed progress, gaya ng pag-ups ng card, enhancement, et cetera. Yung mga chance kagaya ng card fusion, refine, or yung mga hindi one hundred percent progress, eh saka na muna yan kapag may naipon na tayong enough Zeny. Dahil kapag tayo na zero at wala nang pambili ng blue and red pots, itutunga nga na lang tayo sa frontera. Ma-hard stock talaga. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you!